Seek the Almighty first and everything shall be added to you. Mapagpalang panahon sa ating lahat at Happy New Year. January one. Kung ikaw po ay naniniwala sa karunungang lihim, ikaw ay naniniwala na may dakilang tagapaglalang, wala pong ibang gusto ang ating tagapaglikha kundi ang paghahanap natin sa Kanya upang maibigay niya sa atin ang mga bagay na ninanais natin sa buhay. Isang mapagpalang panahon, ito yung tagapaglingkod niyo, Karunungan ng Diyos, Igitinet Martial Arts. Ang totoong pangalan ay RICHELLE R. CABUNGCAL. Andito po tayo ngayon sa simbahan ng Mary Mediatrix Parish, Digos, Davao del Sur. At isa sa kaugalian natin, lalo na sa pagbubukas ng taon, ay mainam na magsamba, mag-alay ng dasal. Kasi alam naman natin na tanging ang Amang Maykapal lamang ang mas nakakaalam ng lahat at mas may kakayanan upang tayo ay tulungan at paiangat ang ating pamumuhay. Kaya wala tayong ibang pinakaunang dapat lapitan kundi siya lamang. Again, isang mapagpalang panahon at maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa mga tagapagsuporta. Maraming salamat sa iyo. Kung ikaw ay naniniwala sa ating dakilang tagapaglalang ay kaisa mo rin ako. Maraming salamat at hanggang sa muli. Ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. Hanapin ninyo ang iyong Panginoon upang ang lahat ay maidagdag sa iyo. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli. At maraming salamat, kaibigan.